So, good morning guys. Samahan niyo ako maghanap ng labong. Dahil wala tayong mauulam sa ngayon, so maghahanap tayo ng labong sa kawayanan. So, malapit lang to sa bahay guys. So, kaya rang lakarin. So, nung una nakakuha kami dito. Nung nakaraan nakapag-post ako. Lagyan ko siya ng sardinas. At ngayon, malaki-laki na yung kasama niya. Ito na yun guys. Mm. So, sarap to ulamin, gataan. Yan, lagyan ng saluyot. Gata. Yan guys. Dalawa. Yan. Pangalawang labong. Ito yung pangatlo. Yan. Kukunin natin yun ito guys. Para may maulam tayo ngayong tanghali. Yan lang mga guys. Bye!